Good evening, this is Raffy Gutierrez, aka Choralph. Pag-usapan po natin ngayong gabi yung mga topics na hindi ko pa na-discuss. And pasensya na yung mga nakaraang linggo hindi ako nakagawa ng live feed dahil marami akong mga ideya na kino-collect lang, and ngayong gabi talagang na-feel ko talagang kailangan na ulit gumawa ng live feed. Siguro hinihintay ng mga sumusubaybay sa mga live feed ko yung usapan ng libingan ng mga bayani. Hindi pa ito issue na ano, this is still one of the hot issues now, itong libingan ng bayani. And ito ang aking masasabi tungkol sa ating former President Marcos na ginagawa pa ring issue ito, no? So bakit ako na-compel na gawin itong video na to? Dahil ikinahihiya ko yung mga UP students na lumahok dun sa rally ng ano against sa paglibing ni President Marcos sa libingan ng bayani. Dahil ako UP Diliman graduate po ako. And nung nandun po ako sa UP nung weekend, nakita ko po itong pagtitipon ng mga UP students, no? Kung meron dyang taga-UP, yung mga estudyante ng UP ngayon na nakikinig sa akin, makinig kayo. Kasi ito yung problema eh. Masyado kayong na-brainwash ng yellow media. Ano ba yung inaral nyo sa mga history book ninyo? Ano yung tinuro ng mga professors ninyo? At ang nakakahiya dito, yung mga ka-age ko, yung mas matanda sa akin ng mga professor ng UP, na hanggang ngayon, anti-Marcos na, pro-Aquino pa. Alam nyo, maintindihan ko kung anti-Marcos kayo eh. Lahat tayo merong dahilan kung bakit pwede nyong isipin na magalit kay President Marcos. May mga anggulo na dictator, may mga anggulo na meron silang ginawang napakaraming anomalya ng panahon niya. Ang hindi ko maintindihan, bakit kayo pro-Aquino pa rin hanggang ngayon? Okay? Ibang storya yung pagiging anti-Marcos. It's already bad enough na anti-Marcos kayo. Pero pro-Aquino pa rin kayo hanggang ngayon. So, yung mga taga-UP na nakikinig sa akin ngayon, o yung makakakinig sa video na to, hindi ko kukontrahin kung bakit anti-Marcos kayo. No? Pananaw nyo yan. Pero isipin nyo, bakit kayo pro-Aquino? 'Di ba? Kasi I will just for the sake of this video, I will take the stance of an anti-Marcos. Guys, alam nyo pro-Marcos ako, 'di ba? Pero just for the sake of discussion lang, I will assume na right now anti-Marcos ako.
Bakit ba natin pinaalis si Pangulo Marcos? Di ba dahil nung EDSA 86, gusto natin makita ang mga na magkaroon ng pagbabago sa ating bayan. We wanted the people then. I was in EDSA February, and I was in EDSA. We were there, we were marching. I was pro Aquino. Inaamin ko, pro Aquino ako noon. Sinuportahan ko ang Aquino family dahil naniwala kami na kung ano man yung maling paniniwala namin kay President Marcos, akala namin babaguhin ng Aquino administration, yung unang Aquino administration, yung mga akala naming pagkakamali ng Marcos administration. Pero tulad ng palagi ko na lang sinasabi, di ba? After 30 years, dumaan na ilang presidente, nagkaroon ulit ng isa pang Aquino na presidente. Di ba? My challenge to you guys, where is our country now? Where is our country now? And ang hindi ko maintindihan dito, ha? Ito yung pinaka naiinis ako, bakit ko kailangan gawin itong video ngayong gabi. Galit na galit kayo kay President Marcos about martial law. Yung mga torture, yung mga pagdakip na bigla na lang nawawala at nakikita patay na. 'Di ba? Ang issue nyo, the dictator, madman, whatever, Hitler ng whatever. Pero my God, meron dalawang buhay pa ngayon na malaking bahagi ng martial law. Kilala nyo sila. Si Enrile at si Ramos. Okay. Bakit hindi nyo gawing, bakit hindi kayo mag-strike sa harap ng bahay ni Senator Enrile at ni former President Ramos? But bakit kayo galit lang sa isang tao? Si President Marcos lang ba ang nag-iisang gumalaw ng martial law? Di ba nandyan buhay pa si Enrile at si Ramos? Kayong mga galit na galit sa martial law, bakit hindi nyo kausapin yung dalawang top 2 na tauhan ni President Marcos nung araw at sila yung usisain nyo, tanongin nyo yung talagang nangyari. Kasi masasagot nila yung tanong ninyo eh. Dahil buhay pa sila, nandyan pa sila. Kahit matanda na sila, intact pa utak nila. Okay? You are mad at one person. You are making a big issue of this burial thing, 'di ba?
Ano ba talaga yung issue? Galit kayo kay President Marcos. Bakit? Alam ba niyo na nangyari nung panahon niya? Kayo bang mga nagmarcha kayo bang mga nakilahok doon sa rally nung weekend sa UP? Biktima ba yung mga pamilya no ng martial law? Ang hindi ko maintindihan eh. Buhay pa si Enrile at si Ramos. Bakit hindi sila yung kausapin niyo about martial law? Tingnan natin. Magkatuusan. Di ba? Yan yung isang point. Ang laki-laking issue yung libingan ng mga bayani. Dahil nga, ayaw nyo na ilibing ang isang diktador na nag-declare ng martial law dahil may mga namatay, may mga tinorture. Bakit hindi nyo puntahan yung dalawang buhay na alam ko ano nangyari ng mga panahon na yon? Wala kayong balls. Hanggang rally lang kayo. Wala kayong mga kohones. Para kayo yung mga Liberal Party na senators tulad ni Trillanes, tulad ni De Lima, tulad ni Hontiveros, puro ngaw-ngaw. Kayo mga senator na anti-Marcos, di ba kasama nyo araw-araw yung Senator Enrile? Ewan ko, nandiyan pa siya, di ba? Ba't hindi nyo kausapin? Di ba may access naman kayo? Alam niyo siguro yung phone number ni former President Ramos? Ba't hindi nyo kausapin? Ang simple ng problema eh. Ang simple ng problema. Ba't di nyo kausapin yung mga kasama noon? Isang tao lang pinagbibintangan ninyo. Oh. Tapos itong next point. Di ba? Galit na galit kayo kay Marcos. You had 30 years to make sure na hindi na makabalik yung mga Marcos sa Pilipinas. Ba't nandito pa rin sila? Paano nakabalik si Imelda sa NAIA noong 1987, presidente na siya. Di ba kung talagang galit ka sa isang tao, kung presidente ka, gagawin mo lahat ng kaya mong gawin para hindi na makatungtong yung tao na yan sa bayan mo? Bakit walang ginawa? The truth is, kayong mga lecheng mga taga-bobong taga-UP itong henerasyon na ito, hindi nyo na talaga naintindihan yung nangyayari. Think about it. If the Marcoses were really the bad people that you say they are, why are they back entrenched? Either talagang tanga lang talaga, ganun katanga yung mga Pilipino, yung mga leaders natin, na wala silang ginawa, or this is probably one big gigantic play that we're all being played, Aquino versus Marcos versus whoever. We had 30 years. Kayong mga lintik na senators na against dyan sa libingan ng mga bayani, punyetang mga PI kayo. Kasi meron kayong 30 years para gumawa ng mga laws para make sure na hindi na makabalik ang mga Marcos sa Pilipinas, di ba? Ngayon na si President Duterte na ang presidente at pabor siya dito, ngayon kayong mga punyetang hinayupak na mga hindot kayo nagpuputak ng butsi. Ba't hindi nyo ginawa nung presidente si Cory, nung presidente si Noynoy, di ba? You had two Aquino presidents and now lang ninyo naisip, ha?
Magngungaw. Kaya dapat kayong, ikaw, Senator De Lima, Senator Trillanes, Senator Hontiveros, at yung iba pang mga kaalyado nyo, sa Manila Zoo kayo dapat. Kasi, para kayong mga hayop, chut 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 lang, kaya chut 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 chut. Pero better, alam nyo guys, ito yung proposal ko eh. Yung mga Liberal Party senators, yung mga buhay pa, dapat ilibing kayo sa libingan na bayani. Tonight or bukas na umaga. Doon kayo bagay. Okay lang kahit hindi kayo bayani. Ilibing na kayo doon. Mas better kayo ilibing doon. Yung mga nag-shout out, sorry ah, hindi ko kayo mabasa. Yung mata ko at tumaas na naman yung grado. Punyeta kasi. Punyeta talaga eh. No? Yung mga artista na nakikisawsaw na naman dito. Biktima ba kayo ng martial law? Guys, ha, hindi ko sinasabing tama yung mga nangyaring na namatay nun na ano. Pero kasi ang problema itong mga punyetang mga hinayupak na demonyong mga bobo na mga hanggang ngayon isinusulong pa rin ito. Sinabi na nga Supreme, alam, okay. Alam ba ninyo yung ibig sabihin ng Supreme? Alam ba niyo ibig sabihin ng court? I have a Supreme, I have a court. Supreme Court. Supreme Court na yung nag-decide eh. Tututulan pa rin ninyo. Hahanga, bakit? Dahil bayani. Issue, ito yung gusto kong pag-usapan ngayong gabi. Issue on morality. Kasi hindi nyo pwedeng baliktarin yung batas dahil sabi sa Constitution, past presidents can be buried in the libingan ng bayani. Gusto kong si Abnoy Noy ilibing doon balang araw, okay lang sa akin kasi ganun talaga eh. Kahit gusto kong ilibing si former President Aquino sa libingan ng bayani kahit buhay pa siya, balang araw pag namatay siya ng natural, sana hindi. Sorry, so whatever. Okay lang kasi Constitution yan. The issue here is morality eh. So ito yung point ko sa inyong mga sinasabi ko to, baka magalit sa akin yung mga UP faculty na pro Aquino. Okay lang, magalit kayo sa akin, tanga naman kayo eh. Anyway, bakit kayo galit sa mga Marcoses 30 years nang nakaraan, pero hindi nyo magawang magalit kay former President Aquino, Noynoy Aquino, kung saan bilyon-bilyon na Yolanda funds hanggang ngayon hindi alam saan napunta. Alam ba ninyo kayong mga nanonood na meron mga namatay hindi dahil sa bagyong Yolanda, dahil namatay sila ng gutom, dahil hindi umabot yung pagkain sa kanila dahil na walang pagkain.
Ano nangyari doon sa mga donation? Wala akong sasabihin ngayon na mga hypothetical. Baka kasuhan ako ng mga putang ng Liberal Party na yan eh. No? Pero sana yung Yolanda funds? At bakit hanggang ngayon buhay baboy pa rin yung mga Yolanda victims? I mean, yung mga tahanan nila parang bahay ng baboy. Sorry, hindi buhay baboy. Forgive me, my Tagalog sucks sometimes. Okay? So, question on morality. Tinitira natin, kunyari, ang ating, kayong mga anti-Marcos, tinitira niyo yung mga Marcos sa kanilang mga anomalya, sa mga ginawa nila nung panahon nila. Bakit hindi niyo matira yung mga Aquino sa mga ginawa nila? 'Di ba? Nagma-march kayo para doon kay Lean. Okay? Kailan ba siya pinatay? Kailan ba siya namatay? Sorry, no offense Lean, yung kaluluwa mo, rest in peace. Di ba panahon siya ni Cory namatay or pinatay or whatever, paano siya namatay? Hindi naman panahon ni Marcos yun eh. 'Di ba? Hindi ba kayo nahihiya, mga taga-UP kayo? 'Di ba dapat sana may utak kayo? Sabihin niyo sa, ay, ikaw yung tanga, ikaw naniniwala na ikaw yung pro-Marcos. Sa totoo lang, hindi na, not a matter of being pro-Marcos or anti-Marcos about libingan ng bayani. It's basic, dapat doon siya, pwede siya ilibing doon. Hindi na a matter of dapat or pwede. Nasa constitution yan. Kung gusto nyo talagang, kung talagang desidido kayo na wag ilibing si President Marcos doon, sabihin nyo sa mga hayupak na Liberal Party senators, gumawa ng batas ora mismo. And ipasa ni President Duterte, or i-approve niya yan, di ba? Tatanga nyo eh. No? Again, yung mga dito, tanga ka pag anti-Marcos ka. Pero doble tanga ka pag anti-Marcos ka na pro-Aquino ka pa. Mas may respeto pa ako sa'yo pag anti-Marcos ka na anti-Aquino ka rin. Kasi at least you can see one side better or whatever. Wala. Ano may issue? Diba? Ano yung imbis na mag-rally kayo sa libingan ng, bakit hindi kayo mag-rally? Ano nangyari sa Yolanda funds? Tanong ko, yung nag-organize ng rally ng weekend, magkano binayad sa'yo ng tropa ng Liberal Party? And, kung mag-organize kayo ng rally, dapat yung may kabuluhan. Kung yung minarcha nyo para dun sa mga taga-Yolanda, at least baka next week ma-build na yung mga bahay nila.
'Di ba? Eh, yung mga martial law, sigurado ba talaga kayo? Parang ngayon, yung mga extrajudicial killings, biniblame nyo lahat kay President Duterte para kayong mga tanga. 'Di ba? Bakit hindi ba posible na yung mga drug lords rin ang nagpapapatay sa mga sariling tao nila? 'Di ba? Pati yung kay General Bato, ginawang issue, sinisilip yung pag provide ni Manny Pacquiao sa kanya ng paraan makanood ng fight. Pero yung Yolanda, yung okay, huwag na tayo, malayo ang Davao sa Manila. Yung MRT, ha? Yung MRT at yung traffic, ba't di nyo pag-usapan yan? Grabe. Hindi ko maintindihan. 30 years na eh. 30 years ang dumaan. 30 years ang daming pwedeng nagawa nitong mga Liberal Party senators when you stupid idiots had control over the Senate, over Congress. Why didn't you stupid idiots do something so that the Marcoses never came back to this country? Ngayong may pro-Marcos na president, ngayon kayo nagpuputak ng butsinin nyo. Pumunta kayo ng Manila Zoo, doon na lang kayo. Don't worry, bibisitahin namin kayo. Magdadala kami ng banana, apple, and pineapple. Apple, pineapple, Diba? Gusto ba niyo gumawa ako ng video niyan? Ang gagawin ko apple, yung mukha ni De Lima, yung pineapple mukha ni Trillanes, pag-uuntogin ko or sasaksakin ko ng kutsilyo or something, I don't know, whatever. Diba? Pero ito na, I'm getting to the heart and core and meat of my topic tonight. Naging circus na itong libingan ng bayani na ito. Okay? Unang-una, hindi na dapat issue ito eh. Kasi, ikaw ba at ako naapektuhan itong libingan ng discussion ng libingan ng bayani? Eh kanina, palabas ng parking ako, almost 30 minutes na. Kanto ng Paseo de Roxas hanggang Ayala, ng EDSA, almost 30 minutes na. Yung mga totoong issue yung pag-usapan, yung mga totoong issue na nagmamatter sa ating mga mamamayan ang dapat nating tutukan. Yung napakasama pa ring traffic ang dapat pag-usapan. Yung napakabagal na internet, buti nakakonect ako ngayong gabi. Pero Diyos por santo kayong mga anti-Marcos, let go!
Let go na. Wala nang pupuntahan yan. Talo na kayo. No? Sayang oras. Sayang na oras. Kung gusto nyo mag-rally, mag-rally kayo sa mga bagay na may katuturan, na makakatulong sa bayan. Puro kayo punye. At ito pa, yung mga kunyaring pro-Duterte na nagrarally na anti-American, dapat, ay nako talaga, dapat pagbawalan yung mga rally ng mga ultras, supposedly pro-Duterte pero halatang bayaran ng Liberal Party. Dapat, pag may nakikinig sa akin na PNP, hulihin nyo lahat kaagad yung mga nagrarally na yan, yung mga, hindi ko na alam kung leftist, rightist. Ang tawag ko dyan, stupidist, kasi napaka-stupid. Sino yung leader nung ano na naman nagrarally na naman sa harap ng embassy? Dapat ano eh, putulan ng ulo yan eh, para masampulan eh. Ano bang purpose? 'Di ba nga nagbe-break away na si Pangulo Duterte sa mga foreign policy to the US? Tapos nagrarally pa rin kayo na anti-American. Anong point? 'Di ba? Halatang bayaran, 'di ba? Ano pa nga ba? Ang so stupid. Okay? Tayong mga pro-Duterte, magpakatalino rin tayo. Magpakadisiplina tayo. Okay? Dapat pag may nagrarally na ganyan sa UP, mag-comment kayo kaagad para makita ng mga stupid na mga organizer na yan, walang point yung ginagawa nila. So, ayan lang yung ano, yung mensahe ko ngayong gabi. Bago ko magtapos, sana matauhan na tong mga anti-Marcos na pro-Aquino. Wala naman eh. Hanggang saksat lang kayo. Hindi ba kayo nahiya? 30 years. You had 30 years. You had two Aquino presidents to make sure that the Marcoses will never return to this country. And they're back. They're entrenched. Bakit? Because, you know what? The Marcoses did good to this country. Meron man silang mga ginawa na mali, mas marami silang ginawang tama. Eh yung mga Aquino, punyeta, kahit isang tama wala silang ginawa. Kahit isa. Kasi binenta nila tong bayan sa mga oligarchs. Oo, nung panahon ni Marcos may mga oligarchs din. Pero sino oligarchy ang pinakaumabuso ng taong bayan? Sige, magkatuusan tayo. Sabihin nyo, mali yung understanding ko ng history. Hindi. 1971 po ako. Naabutan ko yan. Kaya umayos kayo, kayong mga ano, tangengot na anti-Marcos pro-Aquino. Hanggang anti-Marcos, meron pa akong respeto sa inyo eh. Pero until now, pro-Aquino pa rin kayo.
Get a brain. Get a brain. Yan yung mga estudyante, ask yung mga teachers nyo na anti-Aquino kung bakit sila anti. Don't swallow the information being given to you by pro-Aquino professors. Wala kayong matututunan dyan. Ba nga ano yan? Sabog utak, baka drug addict yung mga yan. Okay, so ito lang po. Mahaba na ito yung usapan natin, 30 minutes eksakto. Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Raffy Gutierrez, IKH Ralph. Sana, pag nalibing na si former President Marcos sa libingan ng bayani, mag-shut up na yung mga stupid na hanggang ngayon, batikos pa rin ng batikos. Kausapin nyo si Enrile at si Ramos habang buhay pa sila. Baka kung kailan patay na si Ramos at Enrile, doon kayo mag-rally na naman. Use your head! Because you're so stupid. Magandang gabi sa inyo lahat. Salamat sa panood.